D I C T, labing siyam na government websites na deface sa gitna ng protesta, walang matagumpay na cyber breach, iniulat ni D I C T Secretary Henry Aguda na labing siyam na government websites ang nakaranas ng defacement sa kasagsagan ng protesta nitong weekend. Ipinaliwanag niya na agad na nakaresponde ang mga ahensya at maliit ang epekto nito kumpara sa kabuuang halos animnapung libong apps at websites ng bansa. Dagdag pa ni Aguda, walang matagumpay na cyber breach mula sa overseas o nation-state actors at nananatiling ligtas ang lahat ng critical government systems. Karamihan sa naapektuhan ay websites ng local government units, habang apat ay mula sa national government agencies. Naitala rin ng D I C T ang isang milyong apat na raang libong attempted breaches sa parehong panahon, subalit apat lang ang nakalusot. Kinumpirma ni Aguda na ang grupong Anonymous P H ang nasa likod ng Black Mask Protest noong linggo at mayroon ng mga persons of interest kaugnay ng marahas na kilos protesta sa Maynila.